Ito yung ipalit natin guys, bago ito. Para maliit na wheel seal. Dito yan guys, oh. Dito yan nilagay. Ito guys, ito yung ano, ito yung ipalit ko. Nakahanap ako. Palit natin dyan kasi yung una, kinating ko na lang, hindi na kasi matanggal. Itong palit natin. Nakahanap ako doon. Luma rin ito, pero okay pa ito. So maganda pa, medyo makapal pa. Ito yung ipalit natin. Ito yan guys. Dito yan guys galing. Di ko na kasi matanggal yung may pin, may parang pin siya, hindi ko na matanggal kaya ginamitan ko na lang ng cutting disc. Sinira ko na guys. Saka naghanap ako ng ano, meron man ako ipapalit dito, ito. Ito yung ipalit ko dyan. Saka itong gasket niya sira na. Ito naman yung palit. Ito yung bago, lagay dito. Kasi palaging dito kasi naglalabas yung oil, yung langis. Matagas dito guys, malakas yung tagas ng langis dito. Kaya palitan, di na kailangan pag natanggal mo dito sa labas, hindi na kailangan na buksan ito. Dito ka lang magpalit. Ito lang yung ano, sa mura lang ito guys. Di ito abot ng ano, ng 100 pag bumili kayo sa mga shop. Dito sa amin yung 100 ang bintahan nito, medyo malayo kasi pinanggalingan. Kaya merong mga shipment. Ito yan guys, so ganito lang oh. Kahit kayo na lang ano, kahit kayo na lang magpalit niyan pag na ano, napanood yung video ko ito. Linisin lang ito guys, linisin lang ito ng ano, ng mabuti para matanggal mga kalawang bago palitan ng ano, bago ilagay yung bagong gasket. Kalawang.
Gamitan na lang natin ng liya ito guys para matanggal yung ano, yung kanyang kalawang. Mayroon kasing kunting kalawang dito, mayroon kunting kalawang. Kailangan natin tanggalin yan. Bago nito, assembly, buo. Tanggalin mo tong cover. Saka sa likod, pwede mo to sa loob, pwede mo yun ito tanggalin sa loob, saka palitan ng bago. Nasa 300 plus yung buo nito guys, assembly nito. Kahit anong lagay mo kasi ng ano, ng oil seal na bago o gasket, pag mayroon ng kanal, lalabas at lalabas pa rin yung langis kahit bago yung oil seal. Kailangan mo nang palitan ng buo. Kita ko sa inyo yung ano, yung buo nitong bago nito guys. Ito guys, ito yung ano, ito siya pag bago. Yung pag nasira, ito na. Ganyan siya guys. Ito na sa loob ito. Ito makikita mo dito yan. Ito dito yung nakalagay. Ito oh. Guys, oh. Yan guys, ganyan siya. Parang ganyan oh. Ito pag meron na itong kanal dito guys, dito hindi na maano, hindi na makapik dito yung ano, yung oil seal, kaya lalabas yung oil. Kaya pag sa palagay nyo medyo may kuha na, may ano na dito, may kain na ng kunti, lumalim na, palit ka na nito. 350 yung binta ko nito guys. 320 kasi ito sa ano, sa Cavite galing ito. Pero medyo magandang klase ito guys. Di pa naman kailangan palitan kasi oil seal lang ito, yung ito, oil seal lang ang sira nito. Ito lang yung palit natin.
Galing ito guys sa mga ano, galing ito sa mga lumang makina na di na napakinabangan. Natanggal ko yan at saka tinatago para pag mayroong iba na ano, pwede pang magamit. Meron agad kukunin. Pasensya guys, di ko na nalinisan ang katawan ng makina, nasira kasi yung pressure washer ko. Saka yung may-ari na lang daw maglinis, ito na lang ayusin ko. Sa labas lang naman. Bahala na tagiya dyan maglinis ng kanyang makina sa katawan ng kanyang makina. Importante guys, paglagay mo ng oil seal dito, ng gasket dito, wala siyang kalawang. Kasi pag mayroon siyang kalawang, lalabas din yung ano, yung langis. Lagyan muna ng grasa guys bago mo ilagay yung ano, oil seal. Bago mo ito lagay, lagyan mo muna ito ng grasa para dumulas. Saka ito guys, bago ko ito ilagay, nilagyan ko muna ng gasket maker sa labas para maganda yung kapit sa gilid.
Pag luma na kasi yung motor, kung minsan yung gilid nito medyo may ano na, may luwang na, may konting luwang na, kaya kailangan lagyan sa labas yung oil seal ng ano, ng gasket maker para kumapit. Yun guys, oh. Lagay ko sa labas, nagsampa ako ng luma guys para pag kahit pupukin ko di masira yung bagong oil seal. Yun na guys, oh, maganda na ano, maganda na yung kapit ng bagong oil seal. Di na ito lalabas ano, di na ito lalabas ng langis. Ibalik yung kanyang tsapa. Oh, kailangan na isang tsapa pa. Ito guys, nakahanap tayo ng isang tsapa. Stainless. Oh, dalawang tsapa. Dalawang tsapa lagay natin. Saka ito.
Balik natin. Medyo maikli na lang yung pin niya guys kasi na ano, <laughs> nakating kanina. Pero okay na ito. Okay pa ito. Yun. Yun. Okay na guys. Importante mapakinabangan pa ito. Ayos.